Isang lalaki na hinihinalang biktima ng summary execution ang natagpuan sa bahagi ng Santa Rosa Tagaytay Road sa Barangay Puting Kahoy, Silang, Cavite. Napansin ng mga dumaraang motorista ang katawan ng biktima na balot ng packaging tape ang buong ulo at nakagapos ang kamay at paa. May nakita ring karatula sa katawan ng biktima na may nakasulat na "Carnapper ako, 'wag tularan." Ang nasabing kalsada na pinagtapunan sa biktima ay daanan ng mga motoristang patungo ng Tagaytay at pabalik ng Metro Manila. 2 kilometro lamang ang layo nito sa mismong PNP Academy o PNPA. Ayon kay PO3 Argel Joseph Vergara ng Silang Police, dakong alas 7 ng umaga nang i-report sa kanila ng mga dumaraang motorista ang pagkakatagpo sa naturang salvage victim. Hanggang sa mga oras na ito, patuloy ang investigasyon ng mga otoridad at wala pa ring identification marks o pagkakakilanlan ang biktima. Jay Dones para sa RADYO INQUIRER 990, bayang nagtatanong, mamamayang nag-uusisa.